Ay tingnan mo ito, Rita. Itong sa Ate Puring ay nakakatuwa naman. Ay kita mo ga ang bahay ay tunay namang napakaganda.
Oo nga, Made Lorena. Kitang-kita mo ang bunga ng pagsisikap ng kanyang asawa.
Ay, Maderita! Eh, magaling din naman humawak kasi ito ng pera si Ate Puring.
Kung sa bagay, kung hindi rin nga lang marunong si Ate Puring, ay hindi rin sila makakapundar ng kanilang bahay.
At ito pa, Madi. Tingnan mo ang mga anak niya. Ay tunay na pinalaki ng mabuti ng mag-asawa ni Ate Puring.
Ay tama ka dyan, Made Lorena. Ay nung isang araw nga ay nakasalubong ko ano, ay pagsagaling mga po eh.
Tunay naman nga, Madi. Eh, hindi pala barkada. Sa school ko laang at sa bahay nakikita iyan.
Ay sus! Lorena at Rita, agang-aga na naman yung mga pinagchichismisan ninyo. Saka sinasabi niyo kay Aling Puring, wala din naman niya mararating kung di din laang dahil sa kanyang asawa.
Opo, Aling Corazon. Ay kayo itong chismosa. Abay layong-layo namin sa inyo, ay narinig niyo pa ang aming usapan din eh.
Sa maano ba Aling Corazon? Kung kami yung mahanga diyan kay Ate Puring, ito totoo naman po iyan.
Ay sus! Lorena at Rita, ano mo bagang walang sinabi ang bahay ni Aling Puring sa bahay ko?
Oh, Aling Corazon, dumali na naman ho kayo.
Ay sadya, Rita! Yan si Aling Puring, kung hindi nag-abroad ang asawa niyan, wala din yan. Isang kahig, isang tuka din yan.
Ay, grabe naman kayo manghusga, Aling Corazon!
Alam niyo baga, ako, nung pinatayo kong bahay ko, ako mag-isang nagtrabaho. Ako nag-layout. Ako nag-asinta. At ako rin ang nagpalitada. Ako lang gumawa mag-isa noon.
Oh, ay grabe. Sobrang pagtitipid niyo naman yata. Hindi na kayo nakakuha ng trabahador?
Alam niyo, Aling Corazon, parang sobrang hambog din naman yata. <laughs> Ay, kita ko ho na nagpagawa kayo ng bahay. Ay, inabot na ho ng sampung taon bago ho matapos.
Ay, mano baga, kung umabot ng sampung taon, at least ako ang nagtrabaho. At ang pinagpagawa ko ng bahay ko, ay pinanalunan ko yon sa Tacheng!
Alam mo rin sa Aling Corazon, ay sumobra ang kayabangan.
Ay, tunay naman, Maderita. Ay, nagbuhat na ng sariling bangko eh.
Aba, ay tunay na na hindi nakaantay ng puri ng iba.
Ho! Tara na, Mading Rita. At masyado na nalakas ang hangin.
Ayun na nga ang hangin.
Ika, Lorena! Saan kayo pupunta?
Ay, oo.
Oh, Aling Corazon, humanap kayong kausap ninyo. O kaya humarap kayo sa salamin. Kausapin niyo ang sarili ninyo at ho, kayo ng sarili ninyo ang magyabangan.
Hoy, Corazon! Ano ba naman pagkaganda-ganda mo?